Good morning mga kaitik, dito tayo ngayon sa ating brooder. Ayan, lalagay lang po natin ng uh, pagkain at tubig itong ating mga itik. Ayan po. Ayan, Biyernes Santo po pala ngayon. Good morning, good morning pala sa lahat. Ayan po. Ayan po, sisigla na po nila mga kaitik, oh. Mga manoy, mga manay. Ayan po. Oh. May pagbabago na rin sa kanilang mga katawan. Medyo lumaki na sila. Ayan na po. Um, bali, panglimang araw na po nila ngayon dito. Mga kaitik, mga manoy, mga manay, mga idol, ayan. Mga ka-O F W, masisigla na po ang ating mga sisiw na itik. Oh, five days na sila dito sa ating brooder. Ayan po, walo lang po sila sa trenta pidasong balot na nabili ko. Ayan, bali walo lang yung napisa. Hmm. Sayang yung iba hindi napisa. Pero okay lang. Dito na natin siya padadamihin. Ay, itong walo dito sa walo na to. Ayan, shout out, shout out sa ating mga ka-O F W. Ayan, sa mga kababayan ng O F W na sa ibayong dagat. Ayan. Ayan, shout out sa lahat po sa mga taga Kuwait, Saudi, Hong Kong, sa lahat po. Ayan. Ingat-ingat po tayong lahat, mga idol, mga sir. Ayan. Thank you, thank you sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Subscribe po at pa-like and share naman po kung nagustuhan niyo po ang aking maiksing video. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Salamat. Bye-bye po.